No? Uh, bigyan natin ng komento yung mga binanat nitong mga magagaling na ano eh, magagaling na magagaling na kongresista eh. Diyos ko. Itong uh, binakbak din ni uh, at alam niyo ba mga kabayan, babalita ko na rin na sus, Maharlika malapit na sumuko, mga kapatid, no? Pag-usapan natin yan, mga kababayan ko, while I'm driving. Number one, mga kapatid, no, pasensya na kayo kagabi ha, hindi ako nakapag-live stream kasi medyo pagod na talaga tayo, hindi na, hindi na kaya ng katawan natin. So, I do my best na makapag, uh, makapag-live streaming tayo, no? Mga kababayan ko. Anyway, gusto ko lang po liwanagin, mga kababayan ko, na-discuss ko lang po sa inyo. Hello po, Sir June. Kumusta po kayo? Kumusta, Sir June? Uh, gusto ko lang liwanagin, mga kababayan ko, na number one topic natin, malapit nang bumagsak si Maharlika, mga kababayan ko. This is a great news and good news, mga kapatid, no? Malapit na po bumagsak si Maharlika. Ayan, tandaan nyo po ito, sinabi ko na po ito, mga kababayan ko, ha. Bibilang na lang yan ng ilang buwan, magka-courtesy call ulit yan kay Pangulong Bongbong Marcos, mga kapatid. Alam nyo po ba, mga kababayan ko, unahin ko na po ito. Wala na siyang kawala. No? Maharlika, wala ka ng kawala. Number one, alam mo kung bakit? Ha? Bakit ka wala ka ng kawala ngayon, Maharlika? Nag-move ka ng motion sa ano mo? Sa kaso mo? Sinampahan ka ni Abel Bacudio ng two billion dollar cases, defamation cases, at uh, sinampahan ka ni Puwi Quiñones ng defamation cases, another two billion dollar. Putya, wala ka nang kawala dito. No? At sinasampas at sinampahan ka pa ng kaso ni uh, G M L Robles. Ito, at totoo ito mga kababayan ko, ah, balita to ngayon. Nampahan ka pa ng kaso at another kaso, mga kababayan ko, nakakaharapin mo sa Pilipinas. Mga kapatid, wala ka na. You don't, wala ka ng point of no return na yan, Maharlika. Sorry to say this, ha, point of no return na yan. Hindi ka na makakabalik ng Pilipinas. Well, eh, kung hindi ka naman babalik ng Pilipinas, wala namang problema. Pero, ito pa ang pinakamasakit doon, no? Manalangin kang wag manalo si Abel Bacudio, wag ka, manalangin kang wag manalo si Puwi Quiñones, manalangin kang wag manalo si Mel Robles. Tandaan mo, sa Amerika, kahit, ayan, ha, kahit nagtatrabaho ka pa, kakaltasan ka ng gobyerno dyan sa kaso mo. Tandaan mo yan. Itong si Maharlika, maghihirap to sa ibang bansa. Ma- ta- hindi ako magkakamali. Maghihirap at maghihirap tong tao na to, mga kababayan ko.
Yun po nakaka, nakakagulat dito. Kasi imagine niyo, si Pebbles Cunanan may pasabog, mga kapatid. Ewan ko dito kay Eli kung babaliktad ng tuluyan, mga kababayan ko. Wala akong tiwala dun eh. Diba? Para sabihin ko sa inyo eh. Di ko alam kung babaliktad na tong si, ano, si Eli. Well, if Pebbles Cunanan magsasalita against dito kay Maharlika, well, magandang laban yan, mga kababayan ko. Palit ulo, yun ang pinakatama doon. Di ba? Palit ulo. Yan ang gusto ko rin doon. Kasi inaabangan, ina, ako sa totoo lang ha, inaabangan ko yung pagbagsak ni Maharlika. At anong mangyayari. Alam nyo ba mga kababayan ko, mas matindi po ha, alam mo po ba yung, alam nyo po ba yung abogado ni uh, G M Mel Robles, yung abogado rin ni Johnny Depp. <laughs> Tapos, mga kababayan ko, yung abogado ni Maharlika, mga kapatid, yung mga, yun na, nasa, nasa billboard, billboard lang na, ano, na ang hinahawakan yung mga banggaan ng cases. <laughs> Tingnan natin mga kababayan ko kung anong mangyayari dito sa, sa mga susunod na araw, sa mga susunod na buwan. Tingnan natin kung paano to. Kasi ang bali-balita ko mga kapatid, itong si Maharlika, humihingi na ng tulong, gusto ng ano, gusto ng uh, gusto ng mag-quit, mga kababayan ko, sa ginagawa niya. Well, ngayon napatunayan na, ako lang ha, napatunayan natin na itong uh, itong nagpopondo sa kanila na si Panot, mga kababayan. Panot na lang tawag natin kasi we know it, Panot naman eh. No? Na ito nagpopondo sa kanila na si Panot, mga kababayan ko, unti-unti na rin masusukol. Eh, hindi nga magpa-file na, eh, tingnan natin kung magpa-file pa to ng ano, candidacy niya. Ang tigas naman ng mukha nito at ang kapal pa ng mukha niya pag nag-file pa siya ng candidacy, mga kababayan ko. Di ba? Aabangan ko yan. At sisiguraduhin ko, mga kababayan ko, natatawanan ko dito yung mga yan, mga kapatid. Sa lahat ng panlalait nila kay Presidente, sa lahat ng panlalait nila na ginawa nila sa aming mga vlogger at pinangalanan kami ng kung ano-anong pangalan, humanda kayo, mga kababayan ko. Babawi ako. Yan ang sasabihin ko sa inyo. Well, wala akong pakialam. Kaya ko magpatawad if Pebbles Cunanan is go, uh, is going back to our uh, to the government. Well, wala naman, wala naman mawawala sa akin, mga kababayan ko. Pero yung mga nagparatang sa amin ng ensimada, tang ina, tatawanan ko kayo. Hindi, hindi ako mag, hindi ako mangingiling, sabi ko sa inyo. Lahat kayo na, lum, na umaliposta sa amin, humanda kayo. Babalikan ko kayo. Yan ang sasabihin ko. At kung sakali man na bumagsak na nga itong si Maharlika, mga kababayan ko, <laughs> aantayin ko yun. Eh, you know, because the sweetest revenge is, uh, ano, eh, tawanan yung mga yan, mga kababayan ko. <laughs> Di ba? Sa totoo lang ha, J G, uh, sobrang bait ng mga vlogger ni P B B M kahit na ako sa totoo lang, mga kababayan ko, sa totoo lang, Nung ako'y naging presidente ng, uh, ng ano, ng uh, Tugon, pinanghawakan ko 'yon, no? Iningatan ko, pinanghawakan ko kagaya ng kagaya ng mga ginagawa sa amin ni Coach Jared. Ngayon gusto kong ano eh, gusto kong ano eh, gusto kong balagbagin tong mga to sa mga ginawa nila sa amin, no? Winasak nila, alam mo, pilit nilang winawasak yung imahe namin. Lalo si Trixie, mga kapatid, si Trixie, gagamitin pa yung mukha ni Presidente Duterte na may hawak ng na ensimada. Babalik ako kayo. Tatawanan ko kayo, tandaan nyo yan. Lahat ng ginawa nyo sa aming mga vlogger, tatawanan ko kayo. Pag dumating yung araw na bumaliktad kayo, if I were you, Maharlika, <laughs> huwag na kayong bumalik. Tandaan ninyo, maraming sasalubong sa inyo. Tandaan nyo yan. Eh wala ka na, wala naman din lulusutan to si Maharlika, mga kababayan eh. Totoo lang eh. Totoo, wala naman lulusutan to. Maghihirap at maghihirap to sa U S. Maghihirap at maghihirap to si Maharlika sa U S. No matter what happened, mga kababayan ko, sabi ko sa iyo, mananaig at mananaig ang katotohanan. Di ba? O ngayon, asa na yung mga nagpa, pagkatapos nyo magpakalat ng pulburon, magpat, magkatapos magpakalat ng mga kung ano-anong malicious na fake, fake, fake news, babalik kayo sa gobyerno. Ito nga si Pebbles Cunanan, hindi ko pa nga nadagukan to eh. Sa totoo lang eh. Pitik-pitik pa lang yung ginagawa ko sa kanya eh. Bakit? Hindi porke na, hindi porke na okay, okay kayo na ganun. Wala namang problema eh. Pero para sa akin kasi si Pebbles, malaking bala to sa kanila eh. Sa totoo lang, malaking bala to sa kanila. Lalo na sa Banateros. May mga sikreto yan si Pebbles na pag pinasabog ni Pebbles doon sa mukha ng mga Banateros at nila Maharlika, wasak talaga pati karir nila eh. Diba? Inaantay ko eh. Buti nga si Bagong Lipunan na-enlighten eh. Diba? Pero ngayon, wala na si Bagong Lipunan sa linya. Buti nga si Bagong Lipunan bumalik eh. Diba? Kasi alam niyang magkaka magkakaroon ng mistake, magkakaroon ng pagkakamali. Well, thank you very much. Ba, ano. Pero ang akin lang, mga kababayan ko, no? Ang akin lang, sana kung babalik kayo, ilahad nyo na. Diba? Wasakin nyo na. Alam nyo ganyan na kita sila. Kasi hindi napapayag ang mga Marcos loyalist na ano, babalik kayo, tapos, tapos pagdating ng araw na tatakbo si Sara, babanat ulit kayo. Hindi tama yon. Mali yon. Marami kayo winasak na pangalan. Mag, mag-public apology kayo, pero ewan ko lang kung tatanggapin ng iba. Pero nung kausap ko ibang vlogger, sinabi ko, babalik ko sila Maharlika, babalik ko sila ano. Ayaw talaga nila. Galit, galit, galit na galit sila. Kasi sa totoo lang, grabe yung, grabe yung pang-aalipustang inabot namin sa kanila. Pero napin-, napilitan kami magtimpi, wag sumagot.
Dahil ayaw ng ano, ayaw ng mga taong uh, nakapaligid sa amin. Pero nung sila na, sila na nga, sila na ang bumabakbak, abay pwede. Diba? Kaya nga sabi ko nga, hindi pa ako ma- alam sa totoo lang, hindi pa ako makaget over doon sa ano nila eh. Sobrang buwisit. Hindi ko alam, nagtitimpi pa ako. Kung talagang ito si Pebbles, may sinseridad kang bumalik dito sa ano, sumutanggapin ka ng mga tao, salita ka. Diba? Ganun lang kadali yun, magsalita ka. Hindi ako ta, hindi, hindi hindi ko kayang hindi ko kayang sabihin na hindi ko kayang ano, i-ano yung mga pinaggagawa nyo sa amin. Magsalita ka. Kung hindi ka magsasalita, well, walang babalik. Ganun lang kadali yun, mga kababayan ko. Diba? So ito pa, mga kababayan ko. Meron pong isang, ma, ma, natapos lang sa topic na yan kay Maharlika. Basta sinabi ko sa inyo, mga kababayan ko, palubog na yan si Maharlika, pabagsak na yan, at mamumulubi yan sa U S. Sinabi ko na sa inyo, abangan nyo yung mangyayari na yan, mga kapatid. So ito pa, idadagdag ko lang din, no? Merong isang kongresista na tinawag si uh, former senator and running for mayor ng Caloocan, Sonny Trillanes, mga kababayan ko, ng triling, mga kapatid. Alam mo, itong kongresista nito, halatang walang pinag-aralan. Opo, walang pinag-aralan, mga kapatid. Halatang walang pinag-aralan. Bakit? Diba? Paano ko nasabing halatang walang pinag-aralan itong tao na to? Biruin mo, nag-proclamation rally kayo at naghayag kayo ng intensyon nyong pagtakbo sa taong bayan, mga kababayan ko, aatake kayo na sasabihin ninyo, hindi porke, hindi porke na tumatakbong mayor at doon ka nakapanig sa mayor na yon, tapos lilipat ka sa kabilang kampo. Makinig kayo ha, hindi ko na pangangalanan kung sino tong uh, kongresista nito, mga kababayan ko. May patola tong kongresista na to eh. Wala akong pakialam kung banatan ako ng mga kasama ko sa Congress, no? Isipin ninyo mga kapatid, ha? Isipin niyo mga kapatid, no? Tumatakbo ka in front of the many people, kung may galit ka sa kalaban mong congressman, doon ka magalit. Pero yung sasabihan mo na yung kabilang kampo, hindi kompleto, meron sila. Tapos yung kabilang kampo, may trililing. Alam mo, kung lingkod bayan ka, nakakahiya ka because you are House of Representative. Diba?
Ganyan ba kabaro? Ganyan, ano pinapa, alam mo si House Speaker Martin Romualdez, inaayos kayo. Ginagawa kayong ano, malasenador ang imahe. Pero putya, ang pinapakita nitong kongresista nito sa kanyang distrikto, pagiging basura at walang kwenta at walang modo. Hindi tama yon. Diba? Mga kababayan ko, eh hulaan nyo na lang kung sino itong kongresista na to. Eh, hindi ko na pangangalanan. Baka, eh, alam ko patola to eh. <laughs> Diba? Sabihin mo sa gathering na napakaraming Pilipino at sa mga harapan ng distrikto mo, sasabihin mo na si Trillanes ay trililing. Mali yun. Maling-mali yan. Alam nyo kung bakit? Ang pagiging walang modo at bastos sa harapan ng napaka ng libo-libong Pilipino, libo-libong mamamayan, no, constituents nyo, ay isang pagpapatunay na hindi ka karapat-dapat maging isang ehemplo, lalong-lalo na sa pagiging isang, sa pagiging isang kongresista. Yan lang po ang nalalaman ko, mga kababayan, because napanood ko po, no? At yan pong ginawa mo ay magsisilbing marka sa lahat ng mga tao na ikaw ay walang modo't bastos na walang pinag-aralan. Dapat hindi ka bumabanat ng ganon. Ay, ka, ano, ka, ka, Kanayon, Kanayon ba yon? Kanayon District. <laughs> Yun na yun. <laughs> Yan yung pagiging, ano, pagiging uh, bastos ang isang tao. Grabe. Tatawagin mong triling, grabe pala, grabe pala mag-welcome ang ano, ang uh, ang ang uh, aksyon at ganito. Kahit sabihin mo pang ganon, dapat kung ikaw ay kongresista, hindi ka na dapat bumabanat ng mga ganon. To impress your mayor, to impress your to impress your co-congressman. <laughs> Wala yun. Yari kayo dyan. Kung babanatan nyo yan, maling-mali kayo doon. That is your biggest mistake. Dapat hindi nyo ginawa yon. Ang akin lang, lumaban kayo ng patas dahil lumalaban ng patas. Hayaan nyo magdurugan yung dalawang mayor. Huwag na kayong sumawsaw. Kasi kung sasawsaw kayo doon, eh maraming sasawsaw sa inyo. Di ba? Maraming babanat sa inyo. Maraming, maraming mag-aagulo. Ang ginagawa nitong kongresista na to eh, yung mga supporters niya, gustong awa, ginagawa niya na awayin. Ya, para awayin yung mga magkaroon ng isang gulo, magkaroon ng isang away na hindi naman dapat mangyari. Doon ako nalulungkot. Hello po, Mami P R. No? Maraming salamat po. Nakakalungkot lang mga kababayan ko talaga. Sobrang, sobrang nakakalungkot dito kasi sa lungsod sa Caloocan.
Yung mga, yung may, may, may kongresistang nakakatawa talaga. Well, ever, eh, ako wala naman akong problema sa kongresista namin. Kasi tatakbo naman talaga yung kongresista namin. Oh, yung kongresista doon sa kabilang distrikto, dahil tumatakbong mayor si Sonny Trillanes, binabanata ng binabanata. Alam nyo, yung mga pinamiming, y-, y-, maraming naisabatas si Trillanes na pinakikinabangan ng Pilipino. Kaya abangan nyo to mga kababayan ko, hihimayin ko to sa inyo at nanam, maipananamnam ko sa kanila kung ano-ano yung mga batas na nagawa ni Trillanes. Nakakatawa lang yung mga ginagawa nila ever, ever, ever since nung kanilang mga campaign. Galit siya doon sa isang kongresista, and aawayin niya tong kongresista na to, aawayin niya tong mayor. Grabe, pangalanan ko na yung isang kongresista, si Erice, no? Itong si Egay, hindi naman, hindi naman, hindi naman ano yan eh. Hindi naman yan na, uh, alam naman natin, di mananalo talaga yan. Wala eh, ganyan talaga ugali niyan eh. Wala akong magagawa doon. Kung hindi mananalo, wala akong problema eh. Boto naman ng tao masusunod. Well, magkakaalaman tayo. So far, wala naman akong, wala naman akong doubt doon. Ah, wala, wala akong uh, Judice, wala pa akong sinasabi ah. Wala pa akong sinasabi. No? Natatawa lang ako sa kanya. Yung kabastusan niya doon, pinapakita niya. Hindi ganyan ang bat, hindi ganyan ang batang kangkalu, di ba? Kaya dapat magkaroon na ng ano eh, magkaroon na ng bagong kangkalu, di ba? Dapat talaga magkaroon na ng bagong kangkalu eh. Hindi na yung batang kangkalu. Di ba mga kapatid? O, ah, oo, taga Caloocan. <laughs> Hindi ko na sasabihin. Baka patola to. Eh, ako, kung aawayin ako ng mga tropa ko sa Congress, eh, wala namang problema eh. Basta ako, opinion ko to. Hindi siya magandang ehemplo. That's it. Sabihan niya ba naman trililing si Trillanes? How, how could you say that? No, trililing. Sabihan mo ng trililing yung tao in front of a many <laughs> Filipino. Many of uh, sa harapan ng mga constituents mo. Isang, isang malaking paninira na kagad dyan. Alam nyo, pinapakita nyo, desperadong desperado kayo. Samantalang si Trillanes, chillax na chillax lang. Chillax na chillax lang si Mayor Sonny Trillanes sa pangangampanya. <laughs> Pero sila, binabardagol na nila yung mga kalaban nila. Well, antayin nyo yung mga pasabog namin. Napakarami na yung pasabog. Pero hindi kami katulad ninyo na bumabanat ng ganyan. Ang gagawin namin, trabaho. Diba? Mga kababayan ko. Ganun dapat, trabaho. Eh, abangan nyo na lang yung trabaho kaysa sa magbangayan tayo. Tama? Eh, yun ang pinaka-importante doon.
Hindi na natin kailangan dito mag-bardago uh, lang, bardahan tayo. Ay, alam naman natin na may pagbardahan pa tayo, wala naman din mangyayari. Abangan na lang natin yung magiging trabaho. So anyway, mga kababayan ko, last na to, mga kapatid. Promise ko sa inyo, <laughs> live stream po ako mamaya. Mga kababayan ko, live stream po ako mamaya. No, naka-live stream po ako mamaya. At uh, I make sure na kasama ko po kayo. Okay? Ayan, papa-change oil muna ako ha. Doon muna ako. Babalik po ako mamaya.